Tumalo pa ako, oh. Tang ina pala yung tsinelas ko, oh.
Sira pa yung ano eh.
Ah, ulit, pahingin ano, 20.
Ano yung away, unang tayo ng ring sa Dalig. Dati, Ortiz, Dalig, sa likod ng bahay namin. Espalto talaga ang ring na. Dalig uno. Sa taas lang. Mormons, di ba Mormons? Pasok ko, mahaba kamo, tapos masikip. Mahaba yun, pero masikip.
Sa ano, sa Tondo ay full court.
Naka, sa bahay.
Ah, referee.
Ganda talaga, may referee.
Yung minsan lang pumunta dito.
Hanggang ngayon, guard pa rin.
Panggabi yata pa.
Grabe yun. Matubang yan.
Ganun lang. Yun yung makapal ang ano, foam. Parang foam niya. Yung makapal ang foam. Yung mga pag pinawisan ka, kaya parang madadakot mo yung bola.
Ano, lumalamig oh.
29 ba?
<laughs> Kayak. <laughs>
Tanong lang naman.
Ah, pambalay. Iwan. Tinitingnan pa. Boy Tato.
Napaganda pa. Napaganda pa.
Ew. Ay! Ang galing. Patay ka.
Saan? Baso?
So, yan guys. Ah, hindi na po kaya guys ng mga team sa kabila. So, wala. Hindi na tuloy ang sa banse. So, yun. Bayad na mga uwi. Uwi na, uwi ka na eh. Pre, uwi ka na.
Babawi na ako.
Oo, oh, uwi ka na eh.
Tabla na.
<laughs> Ano yun, ano? Ala, yung makakalimutan.
Oh.
Ah, 40.
Ano talaga yun?
Pagod na ako. Ang na, hindi pa kayo tayo.
Pabidyo pa itong dalawang tanga ito ay.
Magkano ba ano nyo na yan? Ano nyo? Tulo pa ako, oh. Tang ina pala yung tsinelas ko, oh.
Sira pa yung ano eh.
Patay na to. <laughs>
Oh, let me ano, 20.